Yan eh, no?
Hmm. Ayan, maputla.
Ah, putla.
Ayan, Jul.
Iron.
Iron, tsaka B-complex yan, no?
Mm. Kabilaan toro na. Hindi mo na bibitawan.
Hello, kumusta po kayo lahat dyan sa mga kapatid po natin mga farmers, sa mga hog raisers, sa mga goat raisers, kumusta po kayo lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan.
Wa, konti laman nun. five lang kailangan natin eh.
Ito pong um, topic natin ngayon ay tungkol po sa mga anemic na kambing, may mga anemia, at kung ano pong dalang panganib po nito sa ating mga alagang kambing, no?
five milliliters. Yun lang yun. Hindi, pag ano, order tayo ng tig pa five milliliters.
At kung paano din po namin ito inaagapan. Uh, napaka-importante po nito, pakadami po nitong pwedeng makuwang sakit o maging sakit uh, dulot po ng kanyang pagiging anemic.
Okay. Palitan mo na yung hiringgilya niya.
Kaya ito po talaga ang pinaka-crucial na atin binabantayan sa ating mga alagang kambing. So ang ginagawa po namin, um, monthly po kaming nag-i-inject uh, ng um, uh, iron at saka B-complex. Pero hindi po ibig sabihin po noon ay ligtas na po yung ating kambing sa uh, anemic. Kaya tuwing magkaroon po kayong pagkakataon na mahawakan ninyo ang inyong kambing, eh titignan niyo po kaagad ang talukab ng kanyang mata. Make sure po, ayan po ay pink, pinkish. Hindi po siya yung talagang yung namumutla, yung parang, yung parang labi po ng tao na maputla makikita po ninyo. Sa kanila naman po sa kambing, dyan po natin sa talukab ng kanilang mata makikita yung kanilang putla. Kasi hindi po sila pare-pareho. Maaaring yung uh, marami sa kanila eh, dahil kung monthly po kayo nagme-maintenance, eh maayos po yung, yung mayorya at yung iba po eh ganun pa rin, no? Mapapansin nyo bakit maputla pa rin kahit turok kayo ng turok ng um, iron um, sa kanila.
Pula pa, oh. Pulang-pula.
Or minsan uh, magpipink lang ng konti, mga isang linggo, after one week, maputla na naman. Ayan po eh, um, isa pong dahilan dyan eh, meron na po yan mga, madami na po yan parasite sa kanyang
Hmm, sige, bitaw.
Ah, tanggalin mo, wag mo, wag mo na.
uh, uh, tiyan, sa loob ng tiyan, no?
Ubus mo yung ano niya.
Yung
May mga
Yung tali niya.
ah, oh,
blood uh, sucking um, parasite po
Huwag mo ipitin sa tiyan, buntis yan.
hawakan mo.
kasi yung katulad ng mga barber pole uh, worm, no? Yan, eh, yan po eh, naglilay ng itlog po yan ng uh, ten, ng sabi nila around thousands, thousands of eggs every day.
Sige, lagay mo sa pang, uh, pinaka, pangalawang huli. Ang laki ng leg.
Every time mag mangitlog yung mga barber pole worm.
Ayan. Pwede ako.
So imaginein po ninyo yon. Tapos eh, sumisipsip lahat po yan ng, ng dugo. Blood-sucking parasite po yan sa ating mga kambing. Kaya kahit anong inject po natin iron, eh, hindi po sila nawawala. Kailangan nyo na po mag-deworm po nun. Ito nga po pala yung mga ginagamit namin mga vitamins. May mga Belamyl, B-complex, at um, vitamin B-complex po yan. Um, uh, vitamin A D E plus selenium, no? Tsaka iron dextran, no? Kaya iron dextran, uh, Jetran, sorry. At ito po yung aming karayom na ginagamit. At ang kambing pong um, anemic, eh, weak din po siya, no? Mahina po yan. At um, uh, reduce po yung kanyang um, paglaki din pati. Naapektuhan po yan mga yan. At yung kanyang uh, body weight, no?
Pulang-pula pa.
Hindi niya po makukuha yung kanyang uh, tamang timbang. At sa mga uh, isa pa pong uh, cause ng pagiging anemic ng isang kambing eh yung pagka yan po ay nanganak. Siyempre marami din po yan mga liquid o dugo na nawala sa kanya. Eh, kaya po after uh, two days, three days ng kanyang panganganak, eh, ini-inject din po natin yan ng iron. So para ma-replenish po yung mga dugo na nawala sa kanya, tsaka para ma-balance po. At tsaka po yung nga pala yung uh, anemic na kambing, eh, pwede pong magre- magresulta naman pong yung uh, anong tawag doon, yung kunan o yung magiging makukunan po siya kung buntis naman po, no?
Dito mo ipitin sa balikat. Ron, buntis. Buntis yan.
At hindi rin po magiging maganda yung pagka-develop ng kanyang mga uh, anak sa kanyang tiyan, no? Dahil po siya ay anemic. So napaka-importante po niyan. At um, once a month po, nag-ano din po kami, no? Pinapa-inom din po namin sila ng um, oregano. Kung nakita niyo po yung nasa malaking syringe, oregano po yan. Ang oregano naman po ay nakakatulong pang prevention, uh, tulad ng mga sipon, ganyan, minsan ubo. At uh, napakadami din pong benepisyo ng oregano sa kanila. So ginagamit po namin yan pang ano, um, uh, prevention po sa mga ibang sakit na pwedeng dumapo sa kanila. At yun nga po, lalo na kung anemic po yung ating kambing, eh, napakadami pong sakit na pwedeng makuha pag uh, anemic po. Nung pong una, nag, bago kami magkambing, eh, akala namin eh, bibili ka lang ng kambing tapos ilalagay mo lang po sila sa um, mada- madamong lugar na marami silang makakain, okay na po sila. Uh, hindi po pala ganun yung case, lalo na sa mga ma- malahi pong kambing na napaka ano din po nila, mabusisi din po silang alagaan.
Dalawa na.
Kailangan po talaga meron kayong program o tsaka regular maintenance sa kanila.
Pa, ano ron?
Lalo na sa pagsuporta sa vitamins, uh, dahil madali po silang uh, magkaroon ng vitamin deficiency. Uh, kaya dapat po talaga meron tayong regular program para sa kanila. Kung mapapanood nyo po minsan sa mga uh, YouTube, I mean madalas sa mga um, Facebook na group ng mga kambing, madami pong mga nakapost dyan na yung mga kambing nila uh, bigla na lang hindi makatayo, ganon.
Kabila, kabila na. Ah, kabila na. Seven na rin yan, ano?
Tapos yung iba naman po eh mga nakukunan, at yung iba naman po eh sakitin.
Alisa na yan, alisa.
So yan po yung mga dahilan, isa sa mga dahilan, yan, yung kanilang vitamin eh hindi po sapat. At yan din po siyempre eh payo din po sa atin yan ng mga eksperto, katulad po ng mga vet, no? At um, so mga expert advice din po itong mga ito. At siyempre ito po ay subok na rin po namin sa amin farm. Yan po yung practice po namin sa farm. Kaya kung um, gusto nyo pong gayahin or may mapulot po sana kayo dito sa amin, sa amin na uh, munting pagbahagi na itong paano kami mag-maintenance ng amin mga kambing para hindi po sila magkaroon ng mga vitamin deficiency, lalo na po sa iron.
Oh, putla, medyo. Pero may pula pa. Kabila ha, kabila. Sige, palakarin niyo muna dito.
Ito kayo, pasok.
Sa loob.
Sa loob.
Zero. Amen. Zero.
Leg. Leg na yan, malalaki na yan.
Ano yung sa kanila, Jun?
P D E, kuya. Tres na natin, no?
Uh, kapit na kapit.
Mga point na lang.
Ito yung maputla ka sa ng dalawa. May maputla.
Yan, yan yung brown. Ah, sige.
Pero in-iron mo lang na.
Oo, oh, ano lang Lunes.
Kailan? Ha?
Lunes.
Lunes. O, yan. Next week na lang.
Tataasin natin sa susunod na linggo. Kasi ang binibigay ko lang noon, one point five.
Ha? Ah. Ano?
Gumagalaw yung tiyan. <laughs> Kaya siguro lagi na-drain yun eh. Malalakas yung kuya. <laughs> Inject muna ha. Bulacan. Ay ano.
Pag nga po pala kayo ay nag-deworm, ang maganda po gamitin ay ivermectin.
Hindi masakit to.
Ito po ay um, pinapatay po niya yung mga larva at saka yung mga itlog at mga external parasite po.
Maliit yung karayom nito eh.
So sa mga adult worm po siya ay hindi po siya mabisa. So ang ginagawa namin, pinagsasalitan namin. Yung susunod namin, di ba, nag-deworm kami ngayon ng ivermectin, sa susunod na buwan eh albendazole naman po. Ang albendazole naman po ay magaling po siya sa mga adult na worm.
Ngayon lang ulit to.
Hindi naman po niya napapatay yung um, uh, mga larva tsaka mga eggs tsaka mga parasite, external parasite.
Kala ko feeds na. <laughs> Okay. Goods. Next row na tayo. Next row.
So hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming po salamat. Sana kahit papaano may napulot po kami, may na-share po kami sa inyo. Uh, hanggang sa susunod po muli. Um, uh, please like and subscribe po, no? And hit the notification bell sa mga hindi pa po nakakapag uh, like and subscribe. Sa mga nakapag-like and subscribe naman po, uh, maraming po salamat sa inyo. At um, sa mga gusto mag-comment at pag-usapan po itong ganitong uh, uh, ganitong klaseng issues ng mga kambing, yung mga anemic, uh, paano po yan ma-improve, please comment down below. Welcome po at um, para matuto pa po tayo.
Ingat po kayo palagi. God bless.